Ayan na ba ang mga anak mo?
Ito yung anak ko.
Kanin baso to?
Akin.
Yun na. Basta lagi tag.
Yan, nagkakain na kain na. Di ako nakapag-intro dyan kasi medyo busy sa kumakain din ako eh. Kaya hindi na ako nakapag-vlog ng maayos dyan. Naka-video na lang ako sa mga kumakain. Yan, dami lang kumakain dyan na mga kapitbahay namin. Yan, tanghali na kasi nung dumating kami. Kaya medyo gutom na. Kaya yan, nagkain-kain na. Yan, subong-subo rin ako sa gilid. Yan, sa dami ng kwan, mga kumakain. Hindi ko na na-entertain yung iba. Eh, sabi ko na lang, kakain na lang daw sila. Ay, kakain na sila. Yan. <laughs> Yung nakatali ng buhok dyan, yung dati kong classmate nung elementary. Ngayon lang kami nagkita ulit. Yan, yun natin, kumakain na rin, na naging bisita rin namin. Yan, nandyan si Manong Roger, lakad ng lakad lang. Yan, nakapatingin pa yung anak niya, ng babae, yung dati kong classmate. Ay, classmate ko pala. Yan, eh. Oh, kakain pa si Manong Roger, oh. Ah, busog na busog na. Oh, sa ako din sa kabila, panay subo rin, oh. Yan, oh. Ah. Sige, tawag pa. Ah, ba't Manong Roger yan, oh, tabi-tabi. Baka may kakain pa, oh. Sige. Ah. Natawag na yung isa. Kung kakain pa, oh, hindi na. Oh, hindi na alam kung anong gagawin. Yan. Sige, kain ka pa, oh, hindi na. Nagkakain pa yata. Oh, sige na, oh, tinuturo na dun. Kung saan niya ibaba yung plato. Iinom pa yata ng tubig. Ayan, oh, ang dami na, oh. Parang balak pa niya kumain. Yan. Kain na, huwag na mahiya. Kain ng kain lang, daming handa dyan. Pili ka lang ng mga putahe ng ulam. Nandyan lahat. Kaya enjoy lang. Pasilip-silip lang ako sa camera habang ngumunguya ng kanin sa ulam. <laughs> Sige, enjoy lang. Ito yung pagbisita namin ng pagbakasyon ko dun sa... Oh, nagdisturbo pa ni si kuya sa video ko. Alam na naka-stand yan eh. Nag-isturbo pa. Yan. Yan mga bisita namin. Nagbakasyon kasi kami doon sa probinsya namin. Yan. Kaya medyo may handaan. Yan. Yan, ganyan.
Bakit tinakas niya 1,000 ko ah?
Awan mo lang yung soft drink kon.
Awanan ni mauron anak
Awanon. Taon na yun. Amot talaga, gimatang lang.
Daka mo, baka napan dyan sagpat.
Nasawat ko tay.
Ni maor, nagpaanuan na.
Dadyayan ako.
Yan naman ang unor.
Walang uod sa. Baka ijay tinakanan na.
Apawano.
Insakton to.
Kami-kami lang yung tao dyan. Walang gaanong bisita kasi yun talaga ang purpose namin na pag-celebrate ng pagbakasyon namin, yung konti lang, konting bisita. Kami-kami lang mga kamag-anak nandyan, kakilala, yan. Mga kilala namin yung mga nandyan, yung mga kapitbahay lang namin. Hindi kagaya dati nung unang bakasyon namin, ang dami, yung mga bisita namin, umabot yata ng mahigit 50 ang bisita namin nun. Pero marami kaming kinatay na marami kaming handa noon na mga pagkain. Kaya nag-enjoy din. Masaya rin ang okasyon namin noon. Lalo na ngayon kasi nakakaharap kami ng mga kamag-anak, nagkita-kita. Yan. Sana patuloy pa rin tong sama-sama na kapamilya pag nagbabakasyon kasi nakaka-enjoy. Kita-kita kayo, nagkwentuhan kung ano mga pagkakwentuhan. <laughs> Yan. Enjoy lang. Yan. Maraming handa yan, maraming luto. May mga basta lahat ng putahe nandyan. Kain ng kain lang kung gusto kasi open yan sa lahat ng gustong kumain. Enjoy lang. Yan. Mga bisita namin ng iba dyan. Yan. Mga pamangkin ko yan nandyan. Nakaupo habang kumakain din. Yan.
Wait lang, wait lang. Apo. Ikaw pa nakan tinapo. Dati dano mo no.
O dati, te, labay mo dati.
Yun. Yan na kami nang kanya.
Kaya minomon.
Ayun, tayo. Dati dati pa.
Nakasipte na yung plato ko po.
Nakasap sila.
Bola lang yan.
Ah, bibi ah.
Suntukan pa.
Suntukan pa. Baka madamay tayo dyan.
Ang mga auntie, oh, mga ka-auntie.
Grabe talaga yung ano, pagka social butterfly mo. Hindi ko kaya yun. What's this?
Ayan na ba ang mga anak mo?
Ito yung anak ko. Ito anak ko. Dalawa sila.
Kanin baso to?
Akin.
Pwede mahiram?
Hindi.
Pwede.
Ala,
Uy, grabe ka.
Tita ko
Kayo! Pasok!
Dapat ikaw rin.
Titipis naman tapos na yung unang aso. Ni Marit, ni Pan, ni Pa, Dilay.
Bakit ba?
Dilay.
Ay, bagami dila, iba dila.
Ay, hindi. Ito yung hubarin ko. Itong
Ito, abilin mo piling.
Madakin ba yan, manang? Ay.
Ito po yung ano lang.
Ito matatuan.
Ano, papaitan dito?
Ano? Dito eh.
Quarter to Awanda, awanda, ano, apa pada kali bakso di.
Amnok man, bakit? Umununa, motor da. Motor ni... Ha? Oh.
Mapan ka natin mo na. Dapat duhol ko sa.
Sprite, ay, Skyflakes?
Hey! Ah, mapapalong
Una ako di nagbarkada. Kakaduan dakit kinapit dalawa. Bakit yung nagngangalang Joseph yung babaero kunan mayura?
Tumiling ka ngamin ti Joseph, increaser.
Ayun na, ang kuwangin.
Saan, saan?
Ang ito pala bigat nga iti direta, iti ni andum awang pangikargadat amok ko presyo.
Adda ko maman lang i-install ka data, di time ka mo i-install data. Ah? Kaya ni?
Mabisin.
Agpanunot ka nun no, kasano ka nga mga sawan lula na nga lusi ko.
Dagat Vilma, san?
Ay, mga pa lang na.
Di dalim ko padadaw
Ni Vilma nga dati, bakit na? Apa na pala? Nga Espanya? Inapanan na tayo. Tatang na tayo. Sus, nag-belt ni Vilma nga gulpi. Apa yun? Kunan pinigit. Apa ni kuan anti talagang kaslan. Nag-belt pa ah. Anya pintas na Vilma.
Nya, dito na.
Gat mo ah.
Ah.
Parang ayaw mo ng alak ngayon, Uncle, ah. Ah.
Ayaw ko muna ngayon.
Ayaw mo na? Mamaya, mamaya. Medyo
Pangka
Vlog pa mo takit siyempre.
One auntie.
Aksusweldo ka data vlog na.
<laughs>
Ah, doon to viewers na tata, ah.
100, gata 125 viewers na data ko ng Sander.
So nga dapat lang nga. Dapat rugyan at kuwan.
Agsusweldo data ko na na. Niglay sa di nga ni kumamo, diya ka mo ah. Pulos.
Nakita dahil ako kadi inaramid ako. Adat sa milyon niya.
Uwan.
1 million views.
Addan.
Sir, Nikwa,
I-monetize AI.
Ha?
sir.
Dapat i-monetize niya, fill up, mag-fill up siya.
Ito latan eh.
Itakalatan mo.
Agarawid kayo na.
Ha?
Agarawid da.
Maggraduhan yung bang turing ko may ito yun.
Med!
Ano man?
Med! Dedi, binulod yo kan enter nga kwa.
Awan lagi. Pulis to badatan.
<laughs>
Nasarakan nyo.
Awan, awan pilpil yun na. Basta lagi tag yun.
Hey!
Malamis pa eh.
Ned, may saka nga ako ng kapitan. Kakitaan tayo ako ng aking kapitan. Iya, iya, iya nga ron. So nga, eh, kitaan tayo ko na ko. Kuraman di Apple, kuraman di Apple. Sakto, nakatano.
<laughs>